Guys, ang aton obrahon subong is, syempre, kita mo nang akon nga nagabundok, oh. So, amo na tong obrahon. Amo na siya tong obrahon, no? <laughs> Guys, malakat gali kami danay, no?
Ha? Gusto ko, Mamang, bye-bye!
Let's go, let's go.
Ano ay payong?
Yes, for today's video. <laughs> Look at that. So, thank you gali sa amon nga financer sa kahoy. Kaway, kaway.
Damo na tana yung kwarta. Ako ni. Ay, gaga. Uy, 20.